Tahimik.
Hello mga Kaili! Welcome sa aking channel. Ano, nandito po ngayon tayo sa gubat. Walang naglinis. Ayan, dumi-dumi.
Gubat. Ang dami unggoy.
Ano lang ito, biglaan lang, biglaan. May mga unggoy doon, lalaki na unggoy, oh.
Ang dami unggoy.
Lalo itong nasa tabi ko, oh. Ang laki-laki.
Baboy ako, huy.
Hindi eh, unggoy kakamo ngayon eh, matabang unggoy. Alam niya, may birthday, eh, nakahubad pala yung darling ko. Bawal nakahubad dito. Oh, pero okay lang. Ayan, kumaway ka naman. Birthday po ng darling ko.
Kaway, kaway, kaway.
Bye-bye, ayan, ni Honey.
Kaway. Paano ka din
Oo. Ano yan eh?
Kikita yan.
Nagsimula yung mag-birthday.
Dollars. Kailan natin makukuha dollars?
Ang ingay-ingay naman ito. Hindi. Sangkatutak mo ng hirap ba ako magka-dollar? Isang taon nga. What kaya distractor? Nakakainis. <laughs> Ano ba sasabihin ko? Ayan, buhat nung lumabas, ano yan, nag-tricycle yan, nag-birthday na. Ilang taon na yon? Kaedad ng apo natin yun eh, 22 years. 22 years. Ay, naku. Kaya naman yan. Ayan, ayan. Yan ang kanyang mga friendship. Marami. Okay lang magsalita, huwag lang magmumura. O magkwentuhan kayo kahit ano gusto nyo. Para lang akong bantay dito.
Ah!
Oh, parang wala lang nangyayari.
Hoy, pamulutan kayo.
Binibidyohan ko lang kayo. Kaganda lang dito sa akin, makikita kayo sa ibang bansa.
Wala bang hito?
Ayan. Ano lang.
Tagay.
<laughs> Ilang minuto? 3 minuto lang naman to. Patagal tayo. Ayan, tagay, tagay daw, tagay. Hindi ko pala nadala ng Sunday aking honey.
Mm.
Amo na.
Okay na, mainit.
Yung apo mo, oh. Apo.
Ano pa, ano kaya?
Apo yan, apo. Hop, apo.
Ah, apo pala niya.
Apo.
Oo, ayun, nagmamano.
<laughs> Hindi mo kilala yan. KGM.
Ayan.
<laughs> Dalaga na.
Mga estudyante, mga nag-PE. Maganda birthday niyo, malamig yan, no?
Kay Maymay.
Kay Maymay, hindi ho amin yan. May sound system.
Hindi lalabas yung video eh. Kasi
Sound system, ano.
pero hindi mo makikita.
Laba, kami na nagbawal muna doon sa loob, kawawa kay inaanak mo dun. Usok nga lang yung dalawa na yun, ni Michael saka ni Coco eh. Pinapakiusap na pag nagdadaan doon, hindi mo sila pinipigil ang manigarilyo. Pag dumadaan doon, huwag magdala na sigarilyo kasi yung usok nga, mahinang-mahina na raw katawan niya. Bata pa yun, 40 ano lang. 44. Kay edad ni Mayang ano.
Sa gabi banatan yan, mamaya. Mga dikotse, mga dadating yan. Yan. Mga dikotse. Ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Thanks for coming. Bye-bye. Thank you, thank you. Ayan, ganun lang naman na video niya. Pinakita lang birthday na aking darling. Happy birthday, darling!
Tapos na?
Sana ay mabuhay ka pa ng matagal para may magpakain sa akin.
Tapos na? Ganun lang?
Ilang minuto lang yan.
Oo naman. 3 minuto lang.
Alam mo kung saan.